Grabe naman ito mga Lods. Sa milyon-milyong budget ninyo dyan sa House of Representatives, di ba? Wala kayong pang-secure ng matatag na website para hindi man lang mapasok ng mga hackers? Di ba? Wala ba kayong pang-proteksyon, no? Sa lahat ng mga data and importanteng mga information na naandun sa website ng House of Representatives.
Nahack ang website ng House of Representatives kanina umaga lamang at sa mga oras na ito ay hindi na maa-access ang website ng Kamara. Batay sa impormasyon mula sa Office of the Speaker, nakadown na ito at ayon sa Office of the Speaker, chinecheck na nila ang nangyari at kung sino ang nasa likod ng hacking. Sa website na mabubuksan pa ito, mababasa yung "You've been hacked, have a nice day." Nakalagay din dito ang Happy April Fools kahit October pa lamang. Nakasaad din dito yung "Hacked by Three Musketeers."
Una mga Lods, yung sa PhilHealth na website. Ngayon na naman sa House of Representatives. Di ba, dapat nababahala po kayo dyan kasi, di ba, ang mga in- impormasyon, no, lalo na yung sa PhilHealth, no, mga information na mga members ng PhilHealth ay naandun, no, yung mga contributors, yung mga nagbabayad monthly. And ngayon naman, no, sa House of Representatives ay nahack na naman. So, hindi ba ganun ka-strong ang, di ba? Hindi ba ganun ka-strong ang security, no, ng websites, no, ng mga agencies natin, no, sa gobyerno? Sana ay talagang uh, ayusin po yan, no, at kumbaga talagang protektahan na hindi mapasok ng mga hacker. Kasi lalo na yung mga ganyan, no, mga mga importanteng datas, no, informations yung naandyan. 'Di ba? May panggastos, may milyon-milyong panggastos kayo sa iba, pero yung website ng gobyerno ay hindi nyo mabibigyan man lang ng budget para, 'di ba? Para secure at hindi mapasok ng mga hackers. Pero sa totoo lang mga Lods, no, parang there's something fishy. 'Di ba? Bakit ngayon lang yan nangyari sa House of Representatives? Ngayon pa nangyari, 'di ba, na dinudumog at uh, gustong malaman ng mga tao ang transparency ninyo. 'Di ba? Lalo na yung nagsimula si S A S, no, na isiwalat, no, yung saan ba nagagamit yung mga pondo at budget ng mga House of Representatives, 'di ba, yung sa Senado. Kasi 'di ba binusisi talaga. So yung mga tao ay curious din. Kaya siguro maraming nagsipuntahan sa mga <laughs> websites ng agency, no, sa mga websites ng mga ahensya to to check, no, kung saan ba talaga nagagamit ang milyon-milyong budget na ginagamit ng mga Congressman, no? Lalo na yung mga members ng House of Representatives. Tapos talagang ngayon pa, <laughs> ngayon pa talaga mangyayari yan. Ewan ko lang ha, baka siguro, no, ay para hindi ma-check at hindi mapuntahan ng mga tao. Kasi di ba pag temporary hack, so di ba hindi na mapupuntahan ng mga tao. Kasi nga wala nang access, wala na silang access, wala nang access ang mga tao sa information. Hmm, di ba? Di natin alam, no? <laughs> Kasi lalo na ngayon, no, ginigisa na talaga sila. Lalo na yung mga kongresista, no, lalo na yung mga nasa Senado, no, lalo na yung issue ng extraordinary expenses. 'Di ba? At milyon-milyong budget ng mga kongresista, ng mga senador.